Magandang umaga po sa inyong lahat. Alam natin na ang mga Hudyo ay piniling bayan ng Diyos. Amen? They are the chosen people of God. Ito po ba ay nangangahulugan na sila ay pinili upang sila lamang ang maliligtas? Yes or no? No. Pinili sila para sa isang responsibilidad na ipaalam sa lahat ng tao na dapat iisa lang ang Diyos na dapat sambahin. Dahil nung kapanahunan yon, ang mga tao ay nagsasamba sa maraming Diyos. Siya ang tunay na Diyos, kaya alam niya na iisa lang ang Diyos. Kaya para maitama ang mga tao, binigyan ng responsibilidad ang mga Hudyo na ipaalam, ay ang mga Hudyo para ipaalam sa lahat ng tao na dapat iisa lang ang Diyos na sasambahin. Maliwanag po ba yon? At may isa pang responsibilidad dahil kapag maraming Diyos ang sinasamba, eh marami ring mga aral, katotohanan. Ay, pero hindi naman katotohanan yon. Kaya, nagpadala ang Diyos ng mga propeta para ihayag ang katotohanan tungkol sa Diyos. Nakuha niyo? Kaya, isang pang responsibilidad ng mga Hudyo ay dapat ipangaral ang katotohanan na inihayag niya sa mga propeta sa lahat ng bansa. Kaya dito maliwanag na ang kaligtasan ay hindi lamang para sa mga Hudyo, kundi para rin sa mga Hentil. Saan tayo kabilang doon? Sa mga Hudyo o sa Hentil?
Saan? Sa mga Hentil. Dahil kung mga Hudyo, ay hindi tayo ligtas. Eh bakit pa tayo nagsisimba-simba? Hindi po ba? Pero si Jesus ay liwanag na nagdadala ng kaligtasan hindi lamang sa mga Hudyo, kundi sa mga Hentil, sa katunayan, sa lahat ng tao. Yan ang isa sa mga aral na nais iparating sa atin ng mga pagbasa ngayong dakilang kapistahan ng pagpapakita ng Panginoon. O, titingnan natin kung totoo yan. Sabi ko na yan ay makikita sa lahat ng mga pagbasa. O, magsimula po tayo sa unang pagbasa. Mula ba sa alin ang unang pagbasa? Sa aklat ni Propeta Isaías. So may sinasabi ba si Propeta Isaías tungkol sa liwanag na magdadala ng kaligtasan sa mga Hudyo? O saan doon? Bumangon ka, Jerusalem. O sino'y nakatira sa Jerusalem? Yung mga Hudyo. So bumangon ka, Jerusalem, liliwanagan ka ng kaningningan ng Panginoon. Ibig sabihin, darating sa iyo ang liwanag ng Panginoon. At ito ang liwanag na nagdadala ng kaligtasan. Amen! O, yan ay sa mga Hudyo. Ano mang sinasabi ni Isaiah sa mga Hentil na si Jesus ay magdadala ng liwanag ng kaligtasan sa mga Hentil? Saan doon? Sa ningning ng iyong taglay na liwanag, yaong mga bansa, 10 ng mga hari ay lalapit na kusa. O, ito siguro may iisip na kayo, mga hari na lalapit na kusa.
O, anong naalaala nyo dyan? Yung tatlong hari. Amen? At yan ay makikita natin mamaya sa Ebanghelyo. Ngayon, yan ang sinasabi ng unang pagbasa, maliwanag, no? Na si Jesus ay liwanag na nagdadala ng kaligtasan hindi lamang sa mga Hudyo, kundi pati sa mga Hentil na kabilang po tayo. O ano naman ang sinasabi ng ikalawang pagbasa mula kay kanino? Apostol Pablo sa mga Epeso. Anong sinasabi? Talaga bang kasama ang mga Hentil? O alin doon? Saan ang microphone mo? Ano? O. Oh, very good. So, sa pamamagitan ng mabuting balita, ang mga Hentil, tulad din ng mga Hudyo, ay may bahagi sa pagpapalang mula sa Diyos. At ang isang pagpapala doon ay ang kaligtasan. Amen? O ano naman sa Ebanghelyo? Mayroon bang sinasabi ang Ebanghelyo tungkol dito sa ating tinatalakay ngayon na si Jesus ay liwanag na nagdadala ng kaligtasan sa mga Hudyo at mga Hentil? Sa Ebanghelyo, ating matunghayan ang katuparan ng sinabi ni Propeta Isaías sa unang pagbasa. Yung una, na siya ay magdadala ng liwanag ng kaligtasan sa mga Hudyo. O paano ito natupad ayon sa Ebanghelyo? Nang si Jesus ay ipinanganak sa Bethlehem sa lupain ng Huda. So, ibig sabihin, yung liwanag ay ipinanganak sa katauhan ni Jesus. Si Jesus ang tagapagligtas. O paano naman yung para sa mga Hentil? Ito ay yung sinabi ni Propeta Isaías ay natupad ayon sa salaysay sa Ebanghelyo ng ang mga pantas na tinatawag din ng mga hari kaya ngayon ay ating ipinagdiriwang ang Three Kings, di po ba? Ay dumating saan? Sa Jerusalem. Mula saan sila galing? Sa silangan. At nagtanong-tanong sila saan ang ipinanganak na hari ng mga Hudyo. Nakita namin ang kanyang tala sa silangan at kami ay naparito upang sambahin siya. So kahit yung mga tagasilangan na masasabi nating mga Hentil ay hinanap din ang tagapagligtas. Kaya sa mga salitang ito, tinatanggap ng tatlong pantas na si Jesus din ang kanilang tagapagligtas. Amen po ba yon? Ngayon, ginawa na ni Jesus ang kanyang bahagi para tayo ay maligtas. Tama? Ang kaligtasan ba ay dole out? Basta't ibigay na lang po. Dole out ba? Napaisip kayo. Dole out ba? Basta't ibibigay na lang ni Lord? Hindi po dole out. Dapat gumawa din po tayo. Di ba? Ay alam na ninyo yung kasabihan na sa Diyos ang awa, na sa tao ang gawa. Eh kung hindi tayo gumagawa, walang awa si Lord. Amen? So anong dapat nating gawin para mapasa atin ang kaligtasan na dala ni Jesus? Hindi binibigay ni Lord ang kaligtasan on silver platter. Nakukunin mo na lang doon. Gumawa ka. Anong gagawin natin? Yung mga regalo ng tatlong pantas ay nagbibigay sa atin ng sagot kung ano ang dapat nating gawin para tayo ay maligtas. Ano ba yung regalo ng mga pantas? Ano yung una? Ginto. Pangalawa, kamangyan. Alam niyo yung kamangyan? Yung insenso dito, at mira, pang-imbalsamo para sa patayon.
O, anong ibig sabihin nito? Ginto, ibig sabihin, tinatanggap ng tatlong pantas na si Jesus ay hari. Dahil yung ginto ay ginagawang korona at ang korona ay para sa hari. So, tinatanggap nila si Kristo bilang hari na ang kanyang kalooban ay kanilang isasagawa. Tama? Di ba ganyan ang mga subjects towards the king? Eh dapat lang tayo ay sumunod. So, yan. Parang ipinakikita nila na nandito kami, bigay kami ng ginto dahil nais naming sundin ang iyong kalooban. Ikalawa, kamanyang, insenso, yan ay pagsamba sa Diyos na sa pamamagitan ng usok ng insenso ay parang ito ay mga panalangin nating lumalapit doon sa Panginoon, umaakyat sa Panginoon. So yun ay pagtanggap ng mga mago na si Jesus ay Diyos. Di ba yung mga iglesia, hindi sila naniniwala na si Jesus ay Diyos. Eh dito maliwanag, no? Itong mga pantas, tinatanggap si Jesus bilang Diyos na siya lang ang sasambahin. At pangatlo, yung kamanyang, ano yon? Sa kamatayan yun eh. Na ibig sabihin, kahit na si Jesus ay Diyos, dahil siya ay naging tao, ay mararanasan niya ang kamatayan para tayo ay maligtas sa kasalanan. Kaya dapat din na tayo ay mamatay sa kasalanan para tayo ay maligtas. Amen? O saan tayo dapat mamatay sa kasalanan? Saan? Saan tayo namamatay sa kasalanan? Saan? Ayun doon sa likod nyo. Ano yung nasa likod doon? Kumpisalan. Kapag tayo nangumpisal, ay namamatay yung ating kasalanan. Hindi po ba? Amen? Kaya kung nais niyong mamatay sa kasalanan para kayo maligtas, ay dapat lagi kayong pumupunta dyan. No.
Pero kung ayaw niyo mamatay sa kasalanan, eh hindi kayo pupunta dyan. Di po ba? Kaya laging ina-announce dyan yung schedule ng ating confession. Di po ba? So dapat pumunta kayo dun sa mga schedule. Tama? Wag yung kung kailan nyo gusto, no? Kasi yung pare ay may iba-iba rin ginagawa, no? Hindi pwedeng nakaupo lang dyan at mag-aantay kung sino yung mangungumpisal, no? Pero kung talagang emergency, ay obligado po kami, no? Pero as much as possible, sana sundin natin yung schedule. Dahil kapag pupunta kayo rito, wala pala yung mga pare, eh kawawa kayo, babalik kayo, no? Amen? So yun. So anong gagawin natin ngayon para maligtas? Ayon dun sa mga regalo ng mga pantas. Una, dapat sundin natin ang kalooban ng Diyos. Saan natin makita yung kalooban ng Diyos? Ang isang saan natin makikita ay sa 10 utos. At siyempre, basahin yung Biblia, nandiyan yung kalooban ng Diyos. Amen? So pangalawa, dapat sambahin natin si Jesus bilang Diyos at wala nang iba. Yung iba kasi sa atin, may iba pang Diyos eh. Doon nagsisimba sa kasino, anong Diyos nila? Ha? Pera. Yung iba naman, nandoon sa bar. Anong Diyos nila? Alak. Di po ba? Et cetera, et cetera. Dapat si Jesus lang. No? At pangatlo, dapat yun na nga, mamatay tayo sa ating mga kasalanan. Kaya mga kapatid, gawin po natin ng tatlong ito at ginagawa natin ang ating bahagi para tayo ay maligtas at gagawin din ni Jesus ang kanyang bahagi. Magdadala siya ng kaligtasan sa bawat isa sa atin. Amen?